Luna? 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 Blanca? Blanca, ikaw ba yan? Blanca, anak! Ikaw ba talaga yan? Ikaw? Ikaw ba? Anak, akala ko hindi ka na namin makakasama ni Luna.
Hindi po yun mangyayari.
Oh, ayan na. Ibinalik ko na sa'yo yung anak mo.
Divine?
At ngayon kasama mo na si Blanca. Umaasa ako na hindi mo na kami guguluhin. Mangako ka sa akin, Rowena. Huwag ka na magpapakita sa amin ulit.
Anak, akala ko hindi hindi na kita makikita ulit.
Am I making myself clear, Rowena? Hindi ka sumasagot eh. Kailangan ko mangako ka. Huwag ka nang magpapakita sa amin ulit.
Oo, Divine. Hindi hindi na kami magpapakita sa'yo, sa inyong lahat. Si Blanca lang naman talaga ang kailangan ko kay Madam Priscilla, wala nang iba.
This is the last time I'll see your miserable faces.
Divine, salamat at binalik mo ang anak ko.
Hindi ko kailangan ng pasasalamat mo, Rowena. Make good on your promise. Huwag ka nang magpapakita sa amin kung pwede mawala ka na sa mundo. Do not show your face to me or your daughters, ever.